Ayan po, mga kaalunan, yung puno ng tugatoy. Ayan po, oh, malaki. Tumataas din po siya. Dahil mataas po yung dahon, hindi ko po maipapakita ngayon. Meron pong maliit na puno dito sa malapit po sa kanya. Ito po yung maliit na puno ng tugatoy para makilala niyo po. Ayan ang kanyang dahon, mga kaalunan. Ayan. Ayan po siya. Oh. Kilalanin niyo pong mabuti, mga kaalunan, para pagka meron po kayong makitang ganitong dahon dyan sa inyong lugar, eh, makikilala nyo na yung dahon ng tugatoy. Ayan po, para din siyang dahon ng baliti, pero hindi po baliti, mga kaalunan. Matigas na kahoy po. Ang baliti po ay malambot at malalaki yung ugat. Ito po, eh, pino lang ang ugat, sa puno pa lumalabas. Ito po, ibababa ko yung sanga. Ayan po, mga kaalunan, yung dahon. Oh. Ayan. Ayan po ang puno. Ganyan po ang klase ng punong tugatoy. Yan, sa taas lang po. Yan, tingnan niyo po dito yung kanyang dahon sa malapit sa puno niya. Ayan. Ito siya, mga kaalunan, yung kanyang dahon. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan po yung dahon. Kilalanin niyo pong mabuti, mga kaalunan. O, ayan. O. Ayan. Ito, yung ugat ng tugatoy. Ayan. Yan. Pakishare nyo lang po, mga kaalunan, para yung pong mga iba at makilala po nila yung kanyang dahon at meron po sa kanilang lugar. Ayan, makikilala po nila. Ayan. Ayan lamang po, mga kaalunan, hanggang sa muli. Maraming salamat po.